Hello! Wala pa si Senyora. Nasa Miami pa. May kutob naman talaga ako na nasa Miami pa si Senyora. So, hindi ko naman lilinisin yung bahay niya dahil malinis na. So, ang ginawa ko guys, nagdala ako ng damit kong lukutin. Uniforme ko sa Bingo Roma. <laughs> At dito ko pa plantsahin. O, diba? Ang madiskarteng single mom in Spain. Single mom in Spain. Tama na yan. Sampay muna natin dyan. At yung mga damit mong lukot, dinala mo sa amo mo para plantsahin. Hmm. Kahapon dun, dinala ko rito yung labahan ko. Yung labahan ko, dinala ko rin kahapon. Nilabhan ko dito. Pero nagdala naman ako ng sabon ko. Kasi mamahalin yung sabon ni Senyora. Maabot ng... Ay, mahal yun. Yung Ariel niyang tablets. Mahal yun, guys. So, ito yung mga damit ko. Gasta. Mm, lukot kasi. Yung mga madaling malukot, pinaplantsa. Although, winter naman tayo. Pero makikita pa rin yan eh. Mm. Yan. Sampay muna natin dito. And then, ito, uniform ko sa Bingo Roma.
Dahil hindi ako maglilinis ng bahay niya. Dahil napaka linis naman ng bahay niya. Hindi niya naman sinasabi na, Sheila, wag ka na pumunta sa bahay ko. Hindi niya yung sinasabi. Hindi niya sinasabi na kapag naka out of Spain siya. Hindi niya sinasabi. Pupunta at pupunta ka pa rin sa bahay niya. Kahit wala ka namang gagawin. Ayan. Diba? Mm. And then, ito. Ito hindi naman tulukutin. Itong tela na to hindi tulukutin. Mm. Uniforme sa Bingo Roma. Yan. Mm. Yasta. Yan. Maano lang yung ano. Guhit. Tapos na. Yung tela nito, hindi siya lukutin. Yan. Diba? Mm. Ito rin, yung mga iba hindi na pinaplansya to eh. Mm. Hindi naman lukutin to. Yung mga sa kusina nagtatrabaho, alam nila itong tela na to. No need na itong plantsahin. Pero ako, pinaplantsa ko pa rin. Diba Sunday, last day ko na sa Bingo Roma. Monday, day off ko. Pag Monday, start ko rito kay Senyora. Nadala ko yung mga labahan ko. O kaya, di ba? Monday, Tuesday, day off ko sa Bingo Roma. And then, start ako ng Wednesday. Start ako ng Wednesday. Then, Wednesday, Thursday. Yung Thursday na yon, yung uniform ko, Dadalhin ko na rito para labhan ko. Yung sinuot ko ng Wednesday. Tapos ng Thursday. Yan. Hindi naman ito mga lukutin. Pero pinapasadahan ko lang yung uniform ko. Ibang, ibang ano to. Hindi naman to cotton. Tignan nyo, oh. Mm. Just ah. Basta maanhan lang ng plancha. Oh. Unit. Pagtapos nito, uwi na ako. Ang plancha lang dito kay Senyora. Yan. Plancha lang uniforme, no? Basta. Ang plancha lang ng uniforme dito. Yung tela nito madulas. Madulas siya. Actually, dapat nga lagyan mo siya ng, ng something na tela sa ibabaw kasi nag-ano siya. Nagbibrilyante. Pero, hayaan mo lang. Uniforme lang naman to sa Bingo Roma. Hindi na to kailangan pulido. Mm. Ayan o, nag-ano siya. Hmm, hayaan mo na. Uniform ko lang naman yan. Tagalinis ka lang naman yan. Hindi ka naman manager. Hindi ka naman manager para tingnan ng iyong uniforme. Basta na plancha. Hmm. Hindi ko na nilalagyan ng panyo yan. Kung, kung ano pa, kung damit pa ni Senyor. Alam mo. Pero ito, uniforme lang to ni, ano, uniforme lang to sa ano, panlinis.
Yung iba nga pumapasok, hindi na pinaplantsa yung uniforme nila, no? Lukot na lukot. Kahit naman sa sa Sanitas Hospital, sa Sanitas, pati yung ano sa guro sa ulo. Just, kapatid ko nga, pag nag-ano yon sa ano din siya, sa kusina, restaurante. Diyos ko, araw-araw nagpapalit ng uniform. Imagine mo yun, araw-araw. Kaya pag naglaba yun, anim na ganitong t-shirt na itim, binibili niya sa Primark. Hindi sagot ng kanilang kumpanya. Kaya pag naglaba siya, anim. Masyadong malinis sa katawan. Hindi katulad ng mga kasama ko, Diyos ko. Mga ibang mga waiter, ang babaho. Mga nagkikitata yung mga damit. Ayan, tapos na ako guys. Ito na lang yung ano. Itong kahapon, nilabhan ko yung sinusuot ko dito sa amo ko. Yung lagi ako nakaitim. No, nilabhan ko kahapon. Sinama ko sa labahan na dala ko. Bango pa nga oh, Marcela. Just ah, ito yung sinusuot ko dito sa bahay na to. Tignan nyo panay ano na ng ano na ng lehia. Kasi dati to uniforme ko sa Bingo Roma. Ito na yan. Dito ko lalagay sa box. Mga pinag ito din sa Bingo Roma. Pero kumo sira-sira na siya. Labhan ko kahapon. So, ginagamit ko ito kay Senyora. All black. Wala naman pakialam yan kahit hindi ka mag-uniforme or what. Kahit ano suot mo dito sa kanya. Wala rito uniforme. Kasi yung ibang mga amo nag-uniform. Ito, pampalit ko lang ito. Hmm. Yung Bingo Roma ko na very uh, old na. Kauna-una. Kauna-unahan kong damit. Just ah, dito ko nilalagay yung damit ko. Sa may box. Nalaban na. Patay na natin to. Yan guys. Tapos na. Uwi na ako. Saglit lang ako rito. Parang half an hour lang yata ako rito.